Hi guys, gandang hapon. Ito pala ay mais challenge ni Sarah Salvador at sa at saka ni Parekoi Sarah Salvador. Ito yung challenge nyo kung paano kumagat ng mais. <laughs> Si Boy Kape. Basta may kape, very happy. Pag may tinapay, may kape ito. Tikman natin, may kape at saka mais. Tignan nyo kung paano kumagat. Ano nangyari? Walang bawas. Ito pa. What? Walang bawas. Nakangiti pa no. Kaya ang kakagat pa naman sa gitna. Ito. Yung, ito pa. Ito meron. Pero ito wala. Na. Aking Parekoi Sarah Salvador. Ito na ang isa. Uubusin natin ito. Hmm. Wala pang bawas. Wala pang bawas. Sarap. Ah. Ayun, parang may ngipin pa naman tayo. Ito wala. Hindi ito makakagat niya. Bye bye. Ano? Nakangiti lang yung mais. Nakangiti. Ang dami ubos. Kape. Ayan guys. Ganyan pala ang itsura guys pag wala kang ngipin. Ito pa lang oh. Oh, ayan. Kita nyo naman guys. Pero kahit walang ngipin ay okay lang. Kasi at least pogi pa rin tayo. No. Okay lang. Very happy lang tayo. Ayan.
Ay, talaga guys. <laughs> Ngayon, mga iniiwan. Pag may kape, pag may tinapay, pag may mais, di maubos. Okay, ito lang.
Nagka-live ba tali? Live ng waiting.
Hmm. Parang dinaanan ng isang kan. Ito na yung um, Maricol sa Salvador. Ito na yung challenge ko. Pasok nyo. At saka yung Marie Roslyn Hernandez. Ayan. Ako, salamat po ako sa inyo. Aking mga kumarikoy. Ito na. <laughs> Parang tinadtad yun. Mm. Bye-bye. Thank you guys. Sa panoorin nyo yung video ko. Salamat sa lahat.